Ang project nito ay ang target natin ay 1 year. So the next 12 months, ito ay siguro mai-inaugurate na natin from phase 1 to phase 2. At sa ganon ay mabubuksan na natin to after 1 year na kumpleto na itong ating munisipyo ng ating bayan ng Pagsanjan. Ang building nito ay naka-upo o sa ating 500 square meter. So kung 3-story ito is equals 1,500 ang floor area nitong mga building nito. Lalagay at meron tayong extension dito sa right side na pwedeng yung ibang mga opisina katulad ng mga business permit, one-stop shop, dito natin ilalagay. At sa kabilang side naman, meron tayong fire station and yung police station. At yung Bureau of Fire ay nag-aantay ng ma-donate yung lupa at sila na rin ang magtatayo ng sarili nilang building para nandito lahat ang serbisyo na kakailanganin ng ating taong bayan. Ganun din ang ating M-Dream. At meron tayong sana ay yung kanyang command center. Baka yung command center, matuloy yung command center, baka mas malaki pa yung command center kaysa munisipyo. Dito na lahat. Wala nang hanapin pang ibang lugar pa ang pupuntahan. Kaya hindi nga lang dito sa ating bayan, yung one-stop shop na ito, tayo ay nag-i-invite o nag-encourage na dito na sila maglagay ng mga government offices at nauna na dito ang GSIS building, nandito na ang NBI, nandito na ang LTO, so DTI at maraming pang government offices na naniniwala tayo pagka marami ang mga opisina dito, tataas ang foot traffic. So yung economic impact pag dumami ang tao, so doon na yung pagkita ng bawat mamamayan ng Bayan Pagsanjan. Actually, hindi lang Bayan ng Pagsanjan, pati mga karatig bayan. At kami mga mayor dito at ang ating Congresswoman Agarao ay talagang nagtutulong-tulong papaano mapaasenso itong ating bayan ng Pagsanjan. Vision nating construction is 1 year para ito ay matapos. At sana nga less than 1 year yung ating gusto matapos to at marami pa yung proyekto na kailangan talaga, malaking bagay kung ito ay matayo at maging opisina na dahil madali na ang communication at na hindi na mamamasahe pa pumunta sa ibang lugar ang bawat opisina dito sa munisipyo ng Bayan ng Pagsanjan. Sa ating mga kababayan dito sa Bayan ng Pagsanjan, tuloy-tuloy lang po tayo sa ating pong panalangin na lahat po ng ating pangarap dito sa ating bayan ay matupad at yung panalangin po na yan ay yan po magkakaroon po ng katuparan. At ganoon din po sa ating po mga bangkero, mahalin po natin ang ating po mga turista. Dahil po yan po ang ating pong long-term commitment na pagka minahal po natin yan ay patuloy at dadami at dadami po yan. Kaya po sama-sama po tayo pagharap po sa ating pong mga bisita Ma-tourist man o ma-investor man, sama-sama po tayo, paglingkuran po natin sila at naniniwala tayo. Pag tayo po ay maganda po ang ating pagtanggap sa kanila, ay dadami at dadami po ang hanap buhay at negosyo dito sa bayan ng Pagsanjan.